Ika one twenty-seven nga Philippine Independence Day gisaulog karong adlaw sa nagkalain-laing mga L G U sa Central Visayas. Si Luan Merundina sa report.
Sa makasaysayanong Liberty Shrine sa Mactan, gipahigayon sa Lapu-Lapu City L G U ang pagsaulog sa one hundred twenty-seventh Philippine Independence Day. Ang dapit, haom sa maong kalihukan kay dinhi nabuntog sa labing unang pundok sa mga Pilipino, pinanguluhan ni Datu Lapu-Lapu nga nakigbatok sa mga langyong mananakop. Human sa flag raising ceremony, gisunod dayon ang wreath laying sa monumento ni Datu Lapu-Lapu. Mitambong sa kalihukan ang mga city ug barangay officials, department heads ug mga kawani sa Lapu-Lapu City Hall. Sa speech ni Mayor Junard Ahong Chan, iyang gihimugatan ang mga sakripisyo sa atong mga bayani aron matagamtaman ang kagawasan gikan sa mga langyong mananakop.
Together, let's carry the torch of freedom forward and build a nation that stands as, as a beacon of hope, strength, and justice for all.
Atol sa programa, mipakita usab sa ilang katakos ang mga batang arnisador sa Lapu-Lapu City. Samtang gilingaw usab sa mga dancer sa Lapu-Lapu City Performing Arts ang mga nitambong sa kalihukan.